Yo, magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit dito sa ating channel. So matagal-tagal nga tayong uh, nawala. And uh, ngayon na nga sa ating uh, pagbabalik, eh, blockbuster trade kaagad yung bumungad sa atin, ano? Uh, kahapon, kung saan nga eh, napunta itong si uh, Luca Doncic papunta sa Los Angeles Lakers mga bay, ano? At uh, kapalit niyan ay si Anthony Davis papunta naman sa Dallas Mavericks. So marami pa rin ang hindi makapaniwala at uh, nagulat dito sa naging trade na to ng Mavs at ng Lakers. Uh, update nga pala kanina mga bay, ano, eh, dumating na nga uh, itong si uh, Luca Doncic sa Los Angeles para sa kanyang uh, bagong team. So makikita ninyo dito sa mga pictures, may mga videos na kumakalat nung pagdating niya, pagbaba ng eroplano. Uh, yung mga pictures, eto makikita niyo dito yung L A sign na ginawa ni uh, Luca Doncic. Uh, may mga pictures din sila kasama si uh, Rob Pelinka. Okay. At makikita natin dito sa pictures na to, mukhang masaya naman. At uh, sino ba namang hindi magiging masaya? Ano? Uh, although uh, may sigurong ibang part na nakakadismaya din sa part ni Luca kung saan pinakawalan siya ng, ni, uh, ng Dallas Mavericks. At syempre yung uh, Supermax extension na nawala sa kanya. Okay. So I think uh, magiging masaya naman siya sa Lakers. Ang problema lang din is yung pressure na uh, mga galing sa fans kung hindi magiging maganda yung performance niya. Okay? Dito sa Lakers. Pero tinitingnan din dito yung magiging uh, kumbaga tandem nila, tandem nila ni uh, LeBron James mga bay, no? Kung uh, magki-click nga ba sila, yung chemistry nila, kasi alam naman natin na parehong uh, ball dominant itong uh, dalawang players na to. Okay. So marami nag-aabang ng mga fans and syempre tiba-tiba yung Lakers dito. Okay. Uh, sa pagkuha nila dito kay Luca Doncic. So sino ba namang hindi makakatanggi kung uh, hinainan ka na ng isang uh, Luca Doncic mga bay, ano? Kapalit lang ng isang Anthony Davis at Max Christie at ilang uh, isang first round pick lang, ano? So talagang kung tatanungin niyo ako kung sinong panalo dito sa dalawang teams na to pagdating sa trade, yeah, syempre walang iba kundi ang Los Angeles Lakers. Uh, panalong panalo talaga sila dito.
At uh, sa kabilang banda naman mga bay, kung gaano ang kinasaya dito sa picture na to ni uh, Luca Doncic sa pagdating niya sa Lakers, eh mukhang uh, gano'n naman ang kinalungkot ng itsura ni Anthony Davis nung dumating siya kanina guys sa Dallas. May mga videos din, alam ko may video uh, si Anthony Davis uh, regarding sa pagdating uh, niya sa Dallas Mavericks. And uh, hindi rin hindi katulad ni Luca Doncic mga bay, ano, na gumawa siya ng letter para sa mga Dallas Mavericks fans. Uh, si uh, Anthony Davis is uh, wala pa siyang uh, sinasabi, hindi pa siya nagbibigay ng pahayag or ang kanyang uh, saloobin uh, regarding sa nangyaring uh, trade sa kanya. Kasi matatandaan natin, ni isa sa mga players na involved dito walang alam na ititrade sila. Kahit niya mismo si uh, LeBron James na tinatawag ng karamihan na G M dahil nga daw di umano sa kanyang mga uh, nasasali nga siya or siya daw yung uh, nagdidikta ng mga trades kung saan mang team siya napupunta at kung sino yung kukuning players. And syempre hindi rin mawawala yung uh, usap-usapan uh, tungkol dito kung saan uh, posibleng hindi daw alam ni LeBron James na ititrade itong si Anthony Davis. Pero hindi natin masasabi kung uh, alin nga ba yung totoo, kung alam nga ba ni LeBron or uh, hindi alam ni LeBron James ang uh, trade na to. Kasi may nagsasabi na siya daw mismo ang nag-orchestrate ng trade na to. Pero in fact kasi guys, ang unang sa pagkakaalam ko dito, ang Dallas Mavericks mismo ang kumontak sa Los Angeles Lakers. Sila mismo talaga yung nag-offer kay Luca Doncic na i-trade kapalit kay Anthony Davis. So, syempre, kung ikaw ba naman si Rob Pelinka, hindi ka talaga makakatanggi sa offer na to ng Dallas Mavericks. Isang twenty-five-year-old na superstar. Uh, although in, uh, nakaka-injury prone itong si Luka, isa yan sa mga issue niya. Pero never pa siya nagkaroon ng uh, major injury talaga. Hindi katulad ni uh, uh, Anthony Davis na injury prone and uh, parating nagkakaroon, nagkakaroon ng major injury uh, kapag naglalaro siya. So magandang ng investment din dito para sa future ng Lakers kasi kung sa sakaling uh, mawala na sa Lakers or mag-retire na itong si LeBron James, siya na uh, magiging mukha ng Lakers kapalit ni LeBron James. And posibleng uh, sa kanya na i-build yung uh, teams ng uh, L A Lakers Yung mga players na kukunin in the future, eh, sigurado nga nakabuild dito kay Luca Doncic. So talagang panalong panalo si uh, Rob Pelinka at ang Los Angeles Lakers dito mga bay, no? Dito sa kanilang uh, nabingwit na malaking isda. Maraming uh, nagsasabi na ito na daw yung uh, biggest trade in the history of N B A. Okay. So tignan natin kung uh, ano yung magiging uh, uh, laruan. Marami excited na mga fans na makita nga mag, uh, ang tandem ni na Luka at LeBron James. So ang kulang na lang talaga at ang problema na lang dito ng uh, Lakers is yung sentro nila at saka yung depensa nila, kasi ang laking kawalan sa depensa nung uh, Anthony Davis. Pero meron naman silang mga pamalit dyan. Sigurado yung mga reserves nila, yung mga players na hindi nila nagagamit uh, sa cent- uh, center position, siguradong magagamit na nila ngayon. Halimbawa na dyan sina Jaxson Hayes. Yan. Uh, since kakabreak lang din ni uh, Vanderbilt, yan, sigurado makakaroon na sila ng mataas-taas na playing time. At syempre sina Dorian Finney-Smith, yung kakakuha lang din nila sa uh, trade. Okay, so maraming uh, mag-aabang dyan guys kung uh, ano-ano yung magiging uh, performance. Sa ngayon kasi mas maganda yung standing ng Lakers compare sa Mavericks. So uh, win-win situation din to kay Luka na napunta siya sa Lakers. Okay, ang uh, malaking uh, talo lang talaga dito is yung Dallas Mavericks. Kasi dapat mas malaki pa yung makukuha nila na mga resources kung in-announce nila sa trading block or kung nilagay nila sa trading block itong si Luca Doncic. Dahil maraming teams ang pag-aagawan to. So hindi ko alam kung bakit uh, ganon yung ginawa ng uh, Dallas uh, management, ano, na sinikreto nila itong uh, transaction to. At uh, Lakers pa talaga yung uh, pinunteriya nilang pagbigyan kay Luca Doncic. So yan yung mga abangan natin mga bay sa mga susunod na araw kasi uh, sa susunod na linggo may laban ng Lakers at saka ang Dallas. So abangan natin kung sino nga ba talaga yung tunay na nagwagi sa trade na to. Ang Dallas ba or ang Los Angeles Lakers?